Hi guys, good evening. Kararating ko lang galing work guys. Very tired ako today, ewan ko. Kasi kanina pa ito, pagising ko, uh, hindi maganda yung gising ko. Parang may nararamdaman ako na hindi ko, hindi ko ma-explain. Parang nadidepress ako na hindi ko talaga alam. Kaya kanina before ako pumunta ng work, nag, uh, nag-drive ako ng early. Tapos nag-stop ako doon sa lake. Uh, ayan, para ma-refresh konti yung nararamdaman ko. Kaya, yun ang ginagawa ko guys pag every time na hindi maganda yung pakiramdam ko or something na mga bad uh, feelings nararamdaman ko. Nagwo-walking lang ako at saka pupunta ako ng mga water or trees or something. Nakaka-relax talaga sa utak ko guys. Ayan. Kaya nung diretso ko ng trabaho kanina, grabe ko ang lakas ng ulan din. Uh, natatakot ako pag uwi ko kanina, grabe yung lightning at saka yung kulog. Kaya uh, nung dumating ako kanina, uh, yung pagdating ko, nag, kumain agad ako, tapos uh, nag, nag-open ako ng YouTube ko, tapos nagpi-play ako ng mga members ko, and then nakita ko yung, tinanong ko yung, yung hubby ko no saan yung, nasaan yung aso namin na nandoon siya sa ano, sa ilalim ng bed namin. Kaya tinawag ko, ayan, nandito na siya guys. Ayan, oh. Takot na takot sa kulog at saka ano, sa lightning, napaka ano, very ano, nag, nag-shaking siya masyado. Pero ngayon kasi hinahug ko siya, kinikiss ko siya, tapos sinala, binigyan ko siya ng ano, yung felt ba. Ayan, ginanyan ko. Tapos hinahug-hug ko siya. So, medyo na, na-relax na yung ano niya, yung, yung uh, panginginig niya. Kasi nawala na rin yung lightning at saka yung kulog. So, ayan. So, natatakot talaga ako kanina guys. Hindi na ako, hindi ko na makita yung, uh, yung daanan kasi very dark. Tapos, ang lakas ng ulan talaga. Tapos, yung kidlat at saka kulog the same times. Nakakatakot. Tapos, dark dark pa yung dadaanan ko. Tapos, ako lang. So, nakakatakot din talaga. So, ayan. So, medyo pagod talaga ako. Iwan ko, naramdaman ko. Pero, nakakatulong sa akin. Kaya, nakayanan ko magtrabaho kanina kasi nakakatulong yung pagpunta ko sa lake kanina. Grabe ang taas ng tubig doon guys. Kasi nga dahil sa uh, dahil sa ulan ng ilang araw na. So ayan, so medyo pagod talaga ako. Pero at least sa awa ng Panginoon nakaya ko. So we'll see kung kaya makaya ko bang magtrabaho bukas. Ano lang man, five hours lang naman. So pero alas tres to alas singko ako. So o alas nuwebe. So siguro okay lang. So Depende rin kung ano yung maramdaman ko bukas kasi very tired talaga ako. So ayan. So ayan lang guys, uh, update ko lang sa ano sa naramdaman ko at saka sa health natin at saka kung ano yung mga uh, gawa ng buhay ko today. So ayan, nag-live din ako kanina after ako nagtrabaho. Uh, So wala akong viewers kanina <laughs> talaga. Yan, tapos grabe ang ulan talaga, kusog, ang lakas ng ulan. So ayan guys, yun lang yung vlog ko for today. So ayan, thank you so much everyone, lalo na sa mga star senders, mga organic friends, mga followers, yung mga yung mga uh, mga friends natin nagsusupport. So ayan, mga pamilya, uh, sa mga non-followers na nagsusupport din. So maraming salamat sa inyo. Thank you so much sa pa panonood ng mga reels ko at saka videos ko. Thank you so much. And of course, comment lang kayo guys kasi doon ako nag-prioritize talaga mag mag uh, bumalik sa mga nagko-comment kasi hindi ko na ma maasikaso yung nagpa-follow tapos hindi sila nag-comment ng reels, yun lang. So ayan, maraming salamat at uh, yan, engage lang tayo para makita natin yung mga comment at mabalikan din tayo para tumaas din yung dashboard natin at saka yung engagement natin. So kailangan nating manood sa mga kapwa natin creator or kap kapwa natin ka-reels para mabalikan tayo at uh, yung pagbalik nila engagement na rin at nag, na, nag, uh, nakakatulong rin tumaas yung dashboard natin yung pag mga friends natin na bumalik sa videos natin. So ayan, yun lang. Give and take lang and then tulungan lang tayo guys. So ayan, maraming salamat everyone and God bless and good night. Matutulog na rin ako mamaya. Nag-ano lang ako, nag nag-support lang ako konti sa mga friends natin sa ano sa uh, sa sa YouTube. So ayan, maraming salamat everyone. God bless and thank you everyone.